So ito po, sunod mga kababayan. Oh. Si Zaldy Co, mga kababayan, tukoy na ah, yung kanyang bahay sa Paris, France. Sa Paris, France, tukoy na ang bahay ni Zaldy Co. Doon daw sa may, saan ba yon? Mga kababayan dito nga, saan na ba yon? Zaldy Co, lumabas ka. Sige, subukan mong wag lumabas. Ah, nawala si Zaldy Co eh. Ah, anuhin nga muna natin, hanapin natin si Zaldy Co. Dito sa Bilyonaryo News yun eh. Zaldy Co, Zaldy Co, ipapatawag ng executive judge, Guteza, Marcoleta at Peking Notaryo. Ito ha, mga kababayan, nasaan na ba si Zaldy Co? Ito na, ito na. <clears throat> Tukoy na daw si Zaldy Co kung saan nakatira. According sa Bilyonaryo News Channel. Hanapin ko lang ha, mga kababayan. Ito, ito, ito. Mga kababayan, may ads lang.
New user get eight percent off hotels.
<clears throat>
So Sezzle, my go-to buy now, pay later app, they've got this new feature where you can earn Sezzle spend back.
May tatak ba na piso sign?
Like I just got thirty-seven cents back per gallon of gas.
Saan piso sign? Ito oh, Agila.
You know the emotional vampire of my paycheck? So
Natunton ng Bilyonaryo News Channel ang sinasabing nabiling bahay ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa Paris, France.
Mm.
Ang detalye sa exclusive Agenda Weekend Report
Minsan, Bilyonaryo News Channel, alam ko magaling kayo mag-research, uh, no? Magaling kayo mag, uh, mangalap ng info. Pero kapag ang title ninyo ay Zaldy Co, huwag nyo namang haluan na si Trixie uh, Cruz naman ang nandito sa balita nyo. Tignan nyo ha, Zaldy Co, natunton daw. Pero tignan nyo, si Trixie Cruz ang nandito.
ng ating Europe correspondent Dick Villanueva.
Oh, ito na.
Mula sa Hague, bumiyahe sa Paris si Attorney Trixie Cruz Angeles.
O, anong kinalaman yan, Bilyonaryo News? Anong kinalaman yan kay Attorney Cruz Angeles sa pagkatunton ng bahay ni Zaldy Co? Sige nga. Tignan ninyo. Ang balita nila, si Zaldy Co natunton ang bahay. Pero ang tinalakay, si Attorney Trixie Cruz Angeles. Tignan nyo.
Bunsod na rin ang imbitasyon ng kanyang mga followers. Mainit naman siyang sinalubong ng mga kababayan na karamihan ay Duterte supporter.
Mm.
Dito natanong ang dating opisyal tungkol sa talamak na korupsyon sa Pilipinas at pagbibitiw ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong bilang Special Advisor to the Independent Commission for Infrastructure.
Ah.
So, biglang nagpa-imbestiga ngayon si Presidente. Supposedly, after may kinonduct sila na investigation, na inspection.
Mm.
So, biglang nagpaaral si P R, P B B M na Grupo ng mga abogado niya kung mayroong conflict of interest si Mayor Magalong.
Mm.
So, ibig sabihin, pinaiimbestigahan ni B B M yung investigador niya.
Mm.
So, nakakainsulto na yon.
Oh, sabi ni Attorney Trixie Cruz, ah, nakakainsulto daw yun kay Magalong na biglang pinaimbestigahan ni P B B M si Magalong. Eh, alam naman kasi ni P B B M noon pa, sinabi ko kasi sa kanya, P B B M, D D S yan si Magalong, huwag ka magtiwala dyan. Oh, eh di yun, sumabit nga sa one hundred ten million na tennis court sa Baguio. Mm. Kinampihan ng mga Discaya, okay daw. Oh. Eh di yung tinanggal ni P B B M, eh buti na nga lang, sabi ko nga kay P B B M, Diyos ko, tatlong buwan ko na sinabi yan sa'yo P B B M, ngayon ka lang nakinig sa akin. Ayun, tinanggal. Di ba? Oh, sabi ni Trixie Cruz, pinagkatiwalaan mo, tapos tinanggal mo. Oh, hindi, ulitin ko Attorney Trixie Cruz ha, yung sinabi mong investigador, hindi po investigador si Magalong. Advisor lang po siya. Ha, i-clarify ko lang po, Attorney Cruz. Ha?
Biglang nagpaaral si P R, P B B M na grupo ng mga abogado niya kung mayroong conflict of interest si Mayor Magalong.
Oh. Mm. Mm.
So, ibig sabihin, pinaiimbestigahan ni B B M yung investigador niya.
Hindi po siya investigador, Attorney Trixie Cruz. Advisor lang po siya. At higit sa lahat, hindi po siya member ng I C I. Advisor lang siya. Kasi una pa lang sinabi ni P B B M sa interview niya kay uh, Vicky Morales, no, doon sa G M A News, hindi si P B B M magpasok ng miyembro ng in, uh, Independent Commission niya na politiko. Ayaw niya yung may posisyon sa gobyerno kasi nga mag-conflict yung schedule. Oh. Kinaklaro ko lang, Attorney Trixie, huwag ka magalit. Hindi po investigador si Magalong. Si Magalong lang po ang nag-investigador-investigador. Pero hindi po siya investigador ang role niya, advisor lang po siya. Ah, mga D D S ha, baka magkamali kayo. Mali na si Attorney Trixie. Itotolerate nyo pa. Inayos ko lang. Mabait yan si Attorney Trixie, kaibigan ko yan. Mm.
So, nakaka-insulto na yon kasi in-appoint na niya, tapos pinagdududahan siya
Mm. Hindi po siya investigador. At hindi po siya inappoint talaga na inappoint. Ang ano lang doon, advice lang, advisor. Kumbaga, kung meron mang i, i ano, tawag dito, maitulong si Magalong or ituro si Magalong, yun ang advice niya. O sige, unahin niyo to kasi nakita ko dyan marami. O, hindi siya investigador. Inayos ko lang. At higit sa lahat si Magalong po ay D D S yan.
kung mayroon conflict of interest.
Sa nangyaring welfare visit kay F P R R D sa I C C Detention Center ng Embahada ng Pilipinas sa The Hague, Netherlands.
Uh, standard yung welfare check. Ginagawa talaga yan ng Ng D F A tsaka ng in coordination with the D M V P.
Oh, ito, clarify niya. Oh, buti na lang yung mga D D S na leksyonan. Oh, yun daw pagbisita ng uh, D F uh, ng, ng P H Embassy kay Digong, standard daw talaga yan. Oh, mismo si Attorney Trixie Angeles nagsabi ha, mga D D S, huwag kayong bobo kasi bobo naman talaga kayo, hindi na namin yan mabago. Oh, pero hindi kay bungol ha, hindi kay bulag. Standard na yan ng D F A o Department of Foreign Affairs na kung meron mang Pilipinong naipit, nasa kagipitan, nakulong or anuman, standard na nila ang bumisita. Oh. Klaro? Hindi po si Trillanes membro ng uh, D F A ha. Hindi po miyembro si Trillanes ng P H Embassy. Hindi po siya ang inutusan ni P B B M doon na pumunta.
Department of Migrant Workers.
Mm.
Ah, depende kung sino yung nakadetain.
Mm.
Pero kailangan coordinated yan with the lawyer. Lalong-lalo na kasi yung Philippine government, halos yun na yung prosecutor eh.
Mm.
Tumutulong sila sa prosecution. Ibig sabihin, kalaban yon.
Mm.
So, hindi pwedeng i-interview yung akusado ng kalaban. Lalo na wala yung lawyer.
Mm.
So, kahit, kahit sabihin pang welfare check, sabi ni Attorney Kaufman, eh, baka nag-gather lang sila ng intel kasi meron silang application for dismissal.
Tungkol naman sa interim release ni F R R D,
To raise the question.
Hinihiling kasi is interim release, so subject to conditions.
Yes po.
Mag-impose ang I C C ng sarili nilang conditions, tinanggap na yon. Tapos yung isang requirement is may tumanggap na host country. So tumanggap na daw yon.
Mm.
Ah, dati sinasabi nga ni Inday, several countries interesado, pero ah, hindi nila binabanggit talaga which one.
Yes, yes, yes po.
Oh, kita ninyo mga kababayan. Oh, ang haba, di ba? Oh, dito tayo. Tapos na yung kay Trixie Cruz. Dito tayo kay ano.
Nila binabanggit talaga which one.
Yes, yes, yes po.
Si Trixie.
Kasi pwede may danger na mag-intervene yung Philippine
Tapos ang nakalagay title, Zaldy Co.
Yes, yes.
government para hindi siya makapunta doon.
Diba? Oh.
samantala, tukoy na ang di umano'y nabiling bahay ni Ako Bicol Party List Congressman Zaldy Co sa Paris.
Mm.
Ayon sa ating source, matatagpuan ito sa thirty-one Avenue Montaigne sa eighth District ng Paris. Hindi gaanong makita ang buong harap ng building dahil under renovation ng ground floor na butik ng isang kilalang brand.
Oh, tukoy na daw ang nabiling bahay ni Zaldy Co sa Paris. Take note mga kababayan. Ha? Sabihin ninyo sa akin ngayon na walang pera si Zaldy Co. Sabi ko nga sa inyo mga kababayan, do you think hindi na yan advance na naisip ni Zaldy Co na darating ang araw kapag nabisto tayo sa ating kabulastugan or kalukuhan, kailangan natin lumayas, kailangan natin lumipad, kailangan natin tumakbo. So anong unang gawin? Mag-ipon ng maraming pera, bumili ng bahay sa ibang bansa. Diba?
Oh, so tukoy na nga daw, nasa thirty-one Street, no, sa may Paris, France. Oh. Hidden property ni Zaldy Co, nasasabing nabiling bahay ni Zaldy Co na tuntun sa Paris. Diba? Ma'am Mirian, hello po, at kay Ma'am Susan.
Ang nasabing avenue ay kilalang pasyalan ng mga turista dahil sa mga sikat na brands.
Mm. Sa Max Mara. Max Mara daw eh. Oo, di ba? Ma'am Mirian and kay Ma'am uh, Susan Vergara, hello po. Oh, ang mahal ng bahay diyan sa Paris. Eh, ito Max Mara mismo, mga kababayan. Nasa mga ano daw ito dito eh, mga royalty daw ito, mga nakatira dito, mga celebrity, mga artista.
Ito nakatira ang mga kilala at mayayamang personalidad tulad ng royal family, politician at celebrities.
Ah, diyan daw nakatira ang mga sikat na uh, artista, mga politician, at saka mga celebrities. Ayun, Ma'am Lily Tonini, nasa Max Mara Boutique po siya. Oh, basta nasa thirty-one Street. Oh, ay katukin ninyo, isa-isang pinto. Pag may lumabas niya na pandak, ah, Zaldy Co yan.
Nasa tapat din ng thirty-one Avenue Montaigne ang butik ng world's most valuable luxury brand.
Mm.
Nasa dulo ng Avenue Montaigne ay ang panoramic view ng iconic Eiffel Tower na isang kanto lang ang pagitan sa Avenue George five na matatagpuan naman ang luxurious four-star hotel na madalas tuluyan din ng pamilya ni Zaldy Co at ang kanyang mga bisita.
Oh, dito pala sila Zaldy Co madalas tumuloy. Isang kanto lang Eiffel Tower na. Di ba? Oh, ayan na mga kababayan, dito sa may uh, hotel na ang baba Bulgari. Ayan oh, kita ninyo. Sana all, baka someday makapunta ako dito. Oh, Zaldy Co ha. Oh, kung gusto mo, kung kailangan mo Zaldy Co, maghawak ng pera mo, bigay mo sa akin, punta ako dyan. Contact me and send me GCash, I will go to there and I will take your money and then you go to jail. Parang Chavit at Erap lang ba? Yeah? Kulong ka, akin pera mo, ako hawak pera mo. Pag nakalaya ka, ibalik ko sa'yo. Yeah? Ah, ganun ba? Parang Chavit at Erap lang. Zaldy Co, kung nangangailangan ka maghawak ng pera mo, ako, contact me. Just message me, send me GCash and I will follow you there. Yeah, I will go to there in Paris, France, and I will uh, take some photo ops or, you know, I'm going to pasyal-pasyal there upstairs in the Eiffel Tower because I already came in out Eiffel Tower, but in, uh, you know, in Macau. Uh, there is Eiffel Tower in Macau. There is Atlantis. Yeah. Mm. So if you want to someone who take care of your money, just call me. Yeah, and I will buy some everything I want to buy because nakakulong ka na eh. Di ba? <coughs> So yun lang ha, mga kababayan. Alam niyo, swerte siguro yung mapag-iwanan ni Zaldy Co ng pera niya. Hindi man po pwedeng iiwan niya to sa pamilya niya kasi lahat naman yan, ma-asset ng pamilya niya. I-close lahat yan eh. Kaya Zaldy Co, kung gusto mo mapag-iwanan ng pera mo, paiwanan mo sa akin. Mahirap ako hanapin. Ah, hindi ako mahahanap agad. Totoo yan. Mm. Bakit nila ako ikukulong? Hindi naman nila, hindi naman ako kasali. Yeah? Oh.
Wala pang linaw kung nasa Paris si Zaldy Co matapos lumutang ang isang flight detail na siya ay nasa Spain kasama ang kanyang pamilya. Una na ring naglabas ng pahayag si Co nitong nakaraang linggo na handa siyang umuwi para harapin ang mga ibinibintang na isyu sa kanya. Para sa Agenda Weekend, Dick Villanueva, Bilyonaryo News Channel, Paris, France.
Di ba? Oh, ito na mga kababayan. May sabi pa dito, nilinaw ni Harry Roque na hindi daw nawala ng malay si Digong. Pero ang sabi ni Nicholas Kaufman, sinugod sa ospital, nasira daw ang utak na bagok. Ano ba talaga? Ah, pakinggan muna natin saglit ha, mga kababayan, bago ako mag-end.
Hala, may tae si Mugong. Paano ko kaya mapapagawa to?
Ah, ito ha, nilinaw daw ni Harry Roque.
Kulang pa naman ako sa budget. Oo nga pala.
Ah.
Makakausap natin ngayon si former presidential spokesperson Harry Roque kaugnay ng issue sa kalagayan ni dating President Rodrigo Duterte na nakapiit sa The Hague.
Mm.
Magandang gabi, Attorney Harry.
Yes, magandang gabi po, Pilipinas.
Well, Attorney, sinabi ni Attorney Kristina Conti na hindi basta-basta ang pagbibigay ng medical records dahil kailangan nilang sumunod sa batas ng the Netherlands. Exempted din ba dito sa pag-obtain ng records ng pamilya?
Well, hindi ko po alam ha, dahil ako naman po ay hindi abogado dito sa Netherlands at hindi rin naman abogado si uh, Kristina Conti.
Mm-hmm.
Mm.
Pero ang aking pagkakaalam, eh nakakalap ako ng impormasyon siguro ng buwan ng Agosto galing sa isang empleyado ng detention facility na, na nahulog daw si Tatay Digong at tumama ang ulo sa sahig at uh, dahil dyan ay ilinabas at dinala sa ospital, no?
Mm-hmm.
At uh, kung hindi ako nagkakamali, ito yung pagkakataon na nagkaroon nga ng ulat na linabas sa I C C si Tatay Digong at ang sabi ay for routine check.
Oh, ayan na naman. Sino papaniwalaan natin? Si Harry Roque, nahulog si Digong, bumal- bumagok yung ulo. Tapos kanina sa balita, natagpuan walang malay, nakabulagta, nakahiga. Paano ka mahulog? Anong umakyat si Digong sa kisame? Kasi ang sabi ni Roque, nahulog si Digong, bu- nabagok yung ulo, tumama yung ulo. Ngayon, kanina, nakasabi na tagpuan sa higaan, nakahandusay, walang malay, unconscious. So, ibig sabihin, ano si Digong may lahing butike?
Ah, sinaniban ng espiritu ng butike, umakyat sa kisame, tas bumagsak sa higaan lang, tas unconscious na. <clears throat> Ano ba talaga? Ah, ano ba talaga? Kasi sa balita naman ni Kaufman, iba. Ah, si Digong daw, ilang meni-, couple incidents daw, ilang beses na daw nabagok, natama daw ang ulo, merong tinatawag doon na brain, ano ba yon, whatsoever. Alam niyo, mga D D S, mahirap maniwala sa inyo eh. Iba-iba statement ni Roque. Ang kay Roque, nahulog, nabagok. Kay Kaufman naman, nabagok, na, na, ano, na damage yung brain. Tapos, couple of incidents daw, paulit-ulit na daw yan ang nangyari. So ano ba talaga? Tigil na nga natin yan, mga kababayan. Nakakabuang na yung mga yan. Oo. Sunod, ibalita, balitaan nyo na lang kami, mga D D S, napatay na si Digong para okay na ang lahat. Paiba-iba kwento eh. Kanina natagpuan na unconscious, walang malay. Tapos ngayon natagpuan na hulog daw, nabagok. Ano ba? Tapos pagdating kay Kaufman, iba naman. Eh, bahala kayo sa buhay ninyo, mga pangit. Eh, balitaan nyo na lang kami pag namatay na si Digong para forty days na lang hintayin at saka one year anniversary, tapos kwento na lang siya sa libro. Kaya iba-iba kwento ninyo, mga D D S, putang ina nyo. Mm, sumasakit yung bangs ko sa inyo. Oo. Balitaan nyo na lang kami pag namatay na para isang issue lang. Oo, eh, Diyos ko. Oo, so yun lang po ha. Ah, <clears throat> mga kababayan, R I P na lang advance. Mm. So yun lang mga kababayan, mag-ingat po kayo ha. Isang oras na po tayo mahigit. No? Huwag kalimutan mag-like. Ah, oo, Ma'am Maria F. Uh, Felices, meron pong bahay ang mga atayde sa Paris. Eh, si ano nga eh, si yung jowa ni G. Cuenca, si Kylie Verzosa, may ano din, may bahay din sa Paris. Yaman, no? Oh, so, <clears throat> yun lang ha, mga kababayan.